Mga boss, ito yung linag natin na Konzert 502H. Ang dami ko na kasi nakakuha ang feedback nito. May positive, may negative, kung ano-ano na, kung ano-ano na mga tsuri nila. Mayroon nagsabing piki ito na hiningian ko naman ng video ng original na patunay. Mayroon nagsabi na ang 502H daw niya ay pure copper. Hiningian ko din ng video. Sabi ko sa inyo sa messenger ko, tingnan ko para may correct natin. Wala namang dumadating sa akin na messages na papatunay na yung 502H nila ay iba sa 502H na nireview ko. Kasi ang dami ko ring nakuhang comment nito na kesyo daw nag-review pa ako, eh piki naman daw yung nireview ko. Sabi ko nga kung piki, may messenger ako, Buhay Technician, pakisend po ng detalye ng original na may video na patunay na magkaiba. Kasi pagkukumpara natin dito eh. Kasi kung talagang piki itong nakuha kong Konzert 502H, eh, i-correct natin para ano, para sa kaalaman din ng lahat. So, hindi naman tayo nandito para siraan yung concert. Sinasabi ko lang naman kung ano yung nakikita ko. So, wala namang masamang tinapay doon siguro. Pero dahil may mga naapektuhan nga na hindi nila matanggap na aluminum lang yung transformer ng ano, ng concert. Ayun, may mga nagsabi piki. Sabi ko nga asa na yung video para ano, para may correct natin to kung ano. Wala namang dumadating at ang dami ko na nabasang comment dito na nagpost pa sa, may nag-share na subscriber ko dun sa FB group ng mga concert user. Hindi rin naging maganda yung ano, comment ng iba. Nasaktan siguro o ano eh. Nagpapapansin lang daw ako para lang daw sa views. Yung para sa views, totoo yun, para sa views. Alangan naman mag-upload ka tapos aasa ka na walang manood, di ba? Kaya nga ginagandahan mo yung content mo para maraming manood. So, ang gagawin ko dito ay kakalasin ko na to. Then, i-clearing natin. Abangan nyo, pinicturean ko yung before and after nito mga boss. Para makita natin kung ano yung pagbabago, no? Saglit lang mga boss at gagawa natin ng paraan to na makalas. Kasi matindi, nakapang sealant talaga, oh. Nga pala yung speaker dito nakuha ko din. Ay, kakalasin ko din tong transformer mga boss. Itong transformer. So saglit lang at pag-aralan ko, kakalas-kalasin ko yan. Okay mga boss, so ito na. Chinap-chop ko na yung ano, yan yung mga lamat o yung mga <laughs> ano, kinatay ko muna kasi gusto ko mawala yung ano, yung bakas. Bakas, tanggalin ko lahat to para mawala pati yan, oh. Ang dami, oh. Ito, ang dami ko na nakalas, oh. Yan.
Nakalas ko na dito. Oh, yung ano, shout out sa nagsabi na baka naman daw itong tatak ay nilagay lang. So nasa ilalim po yan mga boss, oh. Hindi po yan dinikit lang. Nasa ilalim yan. So sa mga in denial, talagang konzert po to. Ayan. Hindi po yan yung sticker na dinikit lang, nasa ilalim. Saka hindi mo mapiperfect yan kahit sadyain mong ilagay sa ilalim tapos bubuholin mo. Hindi nyo mapiperfect yung paglagay nitong ano. So balik tayo dito. So ang dami ko nga gagawin. Bukod sa ito, papalitan na natin kasi wasak-wasak na nga oh. Capacitor, hindi ko alam, parang balak ko palitan din eh. Ba, mapapalaban ako sa gastusan nito ah. Kumusta yung budget ko? Dito dahil nilagyan ng malaking screw, balak ko din palitan. Naku po! <laughs> Naku po! Ito pala yung board niya mga boss. Yan. Akala ko. Uy, ano yan? Matindi to. Matindi to. Walang awa ka brother. Kung sino ka man, shout out sa'yo. Shout out sa'yo. Baka hindi gaanong high grade yung tinira mo. Tampered na yung board oh. Naku po. Matindi talaga. Nakakaano talaga oh. Nakaka-frustrate. Yan. Hindi lang siya baboy, hindi lang siya binaboy, talagang baboy na baboy talaga siya oh. Pasensya na sa ano, pananalita ko ah. Medyo na-shock lang ako. <laughs> Eh yung board kasi first time ko lang dito makita yung ilalim, yung solder side. Ngayon ko lang to nakita. Matindi nga yung laban na haharapin ko dito. Good luck sa akin oh. May sunog kasi siya dito banda oh. Sana ano, sana yung pyesa na yan eh kabisado ko. Yan. Tsaka dito, tingnan nyo yung ginawa ko high-tech, mga boss ha, high-tech oh. Eh, ano yung nilagay dyan na palaman? Yan. Baka naman may magsabi, gawin mo na lang, ang dami pang sinasabi. <laughs> Mayroong ganun ano, viewers tayo na, ang dami mo pang sinasabi, gawin mo na lang. Pinapaliwanag ko lang at may mga viewers tayo na aspirant maging technician, ginaguide natin ang tamang ano, tamang ugali o kung paano mag-troubleshoot o paano mag-handle ng repair. So, hindi tayo naninira dito ng naunang gumawa. Kumbaga, nataon na andito to, ginagawa nating example na huwag gayahin kung paano to trinabaho, huwag gayahin. Yun ang ibig sabihin natin dyan. Wala tayo dun sa punto na maninira tayo ng ibang gumawa. Kumbaga, ito magiging aral sa mga papasok sa industry ng repair. Dito, lalo na dito sa amplifier, na yung ganitong practice ay huwag tutularan. So, yun ang ibig sabihin natin dyan. Hindi tayo basta-basta lang sasabihin na naninira tayo ng kapwa tech. Hindi po ganun ang layunin. Ginawa natin tong example para balang araw yung mga magiging tech na nagsisimula pa lang ngayon, nakita na nila to na ito ay isa sa mga Bad practice o hindi dapat gawin, huwag gayahin. So naging example natin to. Ngayon, kung maganda naman ang pagkagawa tapos may sinabi kang masama, yun ang paninira. Ito ginawa nating example mga boss. Sample natin to na ano, paalala sa mga technician na huwag ganito ang klase ng trabaho. Pero ako, nagdududa ako sa sarili ko. Hindi ako sure kung technician talaga ang gumawa nito. Baka nagpa-practice lang. Base naman kasi dito sa ano nyo, base sa ano eh, kung paano niya trinato tong board. Bagong-bago lang to eh. Mapapansin nyo naman sa itsura ng board eh. Kalasin nga natin to. Ano ba tong nakalagay? Sunog. Buti lang ay. Ayan, sunog nga resistor oh. Sana may pagkukopyahan tayo niyan. Nilagyan pa dito ng ano. Siguro nilagyan niya ng ganito kasi natutuklap na yung circuit. Kaya nilagyan pati to, nilagyan ng mga glow. Ayan. Iisa-isahin natin yan mga boss. Yan. Ano bang nakalagay dyan na resistor? Nako, good luck sa akin. Sana hindi sunog yung kabila para may pagkopyahan tayo. Ano to? May nakalagay ba dito? Ayun. May nakalagay naman na 2.7K. So baka naman yung biasing niya parehas. So, sa biasing kasi yan mga boss yung kinakalas ko. Sana ba yung ano? So nahirapan ako, kalasin ko na lang muna yung dapat kalasin. Then i-update ko na lang kayo mga boss. Tatanggalin natin lahat yan. Isa-isahin ko muna at baka humaba yung video natin. So update lang tayo mga boss, at ito unti-unti na nating nakakalas. Ang dami na. <laughs> Ang dami na. Ibig sabihin nito mga boss, magpapalit talaga ako ng 8 pirasong power transistor. Yung capacitor, parang ano, hindi ko lang alam kung pwede pa to, double check ko na lang. Tapos yung mga dumikit dyan, nakalas na natin, pati dito. Pati dito sa ilalim, ang dami dyan, oh. May mga natuklap pa nga tayo dito na ano, ayan oh. Kasi ang nangyari pala nito, nung nilagyan ng sealant, pati sa sealant may ano pala. Kaya pala nilagyan ng sealant din dito kasi yung mga part na may mga part na may mga pyesa, ayan oh. Yung na-recover natin, ayan oh. Grabe pala ang pakatira dito oh. Nilagyan pa ng sapin. So madugo tong labanan.
Kung sa customer to, ayawan na talaga kasi ano to eh. Value for money, masyadong magastos na. Pero try ko lang ano, try ko lang din kasi buuhin to kasi may balak din ako dito. Pag nabuo ko to na pagana, kukopyahin natin yung schematic nito, ikukumpara natin sa 502 mga boss. Gagawa natin to ng diagram. Yung mga transistor na yan, papalit talaga tayo ng bago. Aayusin ko lang to para ano, lilinisin ko unti-unti hanggang sa mayari natin. So update ko na lang kayo pag ano, kakalasin ko lang siguro lahat yan para malinis ng husto. Mga boss, update tayo kahit papaano na linisan ko na ng bahagya itong heatsink. Medyo malinis na, natanggalan natin yung ito, may konting ano pa. Linisan ko na lang ulit ito. Tapos yung board, ayan, kahit papaano medyo malinis na yung board. Ayan. Maganda pa naman sana yung board, nasira lang talaga nung ano eh. Tinanggal ko dyan yung capacitor kasi puno ng ano eh. Puno ng kung ano-ano. Tapos may nasunog dyan. Yung nasunog, tinanggal na natin yung carbon pero hindi na tayo nag ano ng malalim talaga. Kasi masisira yung ano, masisira lang yung pinaka carbon niya. Yan. Tapos yung mga ibang pyesa, yan, chinik na natin. So maglalagay na lang ako ng pyesa dito. Tapos lilinisan ko pa tong harapan. Yung ano, ayan oh. Tatanggalin ko yung mga dikit na yan. Tapos dito naman, ayan, natuluyan ng nabura yung ano, binura ko na talaga ng tuluyan. Yung mga ano kasi malagkit na eh. Tinanggal ko yung lagkit niya. Lilinisan natin yan ng ano, ng may sabon para maano. Ganon din itong gagawin natin sa ano, sa harapan mga boss. Buti na lang nga yung harapan hindi natanggal yung print. Yan. Buti na lang hindi natanggal yung print nito. Ayan. So wala pa naman siyang signs of repair dito. Mapapansin nyo. Pero nasira na kasi itong mga ano eh. Parang may nasira dito. Ito. Pag ganitong bultuhan, madali tanggalin ito. Mahirap tanggalin, no. So kalasin ko muna to para maayos natin. Okay mga boss, so far nadala sa tiyaga. Ayan na. Binalik na natin yung mga pyesa. Nalinis ko na din tong board kaya mapapansin nyo malinis na. Nagkabit na tayo ng bagong speaker terminal at saka input. Yung iba ito, naglagay na tayo ng panibagong pyesa dyan. 940 na at saka 2073 kasi iba yung nakakabit na pyesa dyan. Then magpapalit din tayo ng ano dyan mga boss, naka-ready na dito. Yan yung power transistor na ano, kasi ang nilagay dito na power transistor mga maliliit, ayan. So ibabalik natin sa dati, sa malaki. Yan. Tapos yung mga emitter resistor, bagong palit na din yan. Pati itong Pati itong sa ano, sa base resistor, ano tawag dito, sa base to base na resistor ng ano, ng collector to <laughs> ano ba, emitter to base ng driver. Bago na yan, 100 ohms. Tapos yung mga capacitor, mga resistor dyan na iba na bago na resistor dito sa ano, ayos na yan mga boss. Ang problema na lang natin, gagawa natin ng paraan kasi dito sa ano lahat na tampered yung board. So ayan o, may mga natuklap. Aayusin ko pa yan. Tapos yung capacitor, dinouble check ko. Ayan. Wala namang lobo. Tinanggal ko yung ano kasi matindi ang pakakapit ng cover at saka nagkanda sugat-sugat na rin. Kaya tinanggal ko na, tapos pinturahan ko na lang to. Ganyan sa potentiometer naman, ayos na lahat yun, yung sa harapan, pati itong ano. Nadikitan ko na yung mga natanggal dito, papatuyuin na lang. Then after nyan, ayos na to mga boss. Update ko na lang kayo pag naikabit ko na yung heatsink. Okay mga boss, balik tayo dito sa ano, sa ginagawa nating Konzert AV-502H. Naikabit ko na yung mga power <laughs> transistor. Talagang ano eh, napakataas ng kumpiyansa ko na mapapagana ko to. <laughs> Hindi na ako naghang muna oh, sinalpa ko na. <laughs> Sinalpa ko na oh. Masyadong excited kasi mga boss. Masyado kasi ako na-excite. Yan. Yan. Okay. Magsusukat tayo ng biasing nito. Nakadaan to ng test bulb. Tingnan natin kung anong mangyayari. On ko na muna. Yan, umilaw yung ano, yung pinagpapatungan natin itong ano, yung ano. So hindi pa ata gagana yung relay niyan, gawa ng ewan ko kung saan ang galing supply niyan. Mamaya na natin alamin. Sukat muna tayo ng biasing. 0.4, 0.4, 0.4, okay. 0.4, okay. 0.4, 0.4, mukhang okay lahat ah. 0.4, 0.4. So check natin yung DC out. Lagay natin to sa ground. Tapos check tayo dito. Okay, 0.16, 0.0017, okay. So hindi pa siya nagsiswitch yung relay. Hindi ko alam kung bakit hindi nagsiswitch yung relay nito. Baka may kulang pa dito na ano, na connection. Para, ay oo, kasi ito pala ata yung supply ng ano. Ito ba? Supply para sa relay.
Okay. O ano. Asan ba yung supply ng para sa relay nito? Yan, yan, yan. So tingnan ko na lang, baka yung supply ng relay ay galing dito. Hindi ko pa naikabit yung isang wire. Pero okay na yung bias niya. Okay na yung DC offset niya. Yung sa harapan, okay na rin yun. So antayin ko na lang na ano, dumating yung in-order ko na <laughs> in-order ko na solder mask para lagyan natin to, yung mga nagtatampered dyan na ano, pati to. So yun na lang ang kulang nito mga boss, at patayin ko muna. Okay, okay na naman to. Tingnan nyo yung harapan. Tanggalin ko muna yung supply. Okay. Ayan. So ayan mga boss. Yung capacitor ko, ganyan na itsura. Yan. Okay. So yung supply siguro ng relay galing dito. Kaya hindi siya nag-switch. Try ko nga ikabit. Try ko lang din ikabit. Easy. Eh, wag na, wag na. Pag ano na lang. Ito yun, no. O, kung may pupuntahan to, kung may ano siya. Yan, tingnan ko na lang. So yun lang, update ko lang kayo pag dumating na yung ano, yung pampahid natin dito para maganda-ganda naman datingan. Okay mga boss, yung ano, yung problema pala sa relay hindi nagsiswitch. May nahuli ako dito, itong transistor na to. Shorted pala. Ito, sample natin. Ito yung tinanggal ko na. Off cam ko na kasi troubleshoot kasi bala ko sana. Oh, hindi ko inisip talaga na may trouble pa dyan. Parang tiningnan ko lang kung saan ang supply at nalaman ko na ito yung supply niya, resistor dito, tapos pupunta dito, tapos ito na yung diode, tapos capacitor na to. Chinik ko, may supply naman. Kaya tinuloy-tuloy ko na, nakita ko nga itong sira. Ayan o. Ayan. Shorted na yung base ano niya, base collector niya ng transistor na to. Ang number niya ay 2N551. So ito yon. Kaya pala sabi ko hindi nagsiswitch. Pero ngayon nagsiswitch na to. Hindi nyo naman makikita yung relay. Supply na lang. Yung supply na lang. Yun natin. Marinig nyo naman magkiklik yung ano yun ko ha. Ayan. Antayin natin. Yan, may supply na. So good na siya. Yung ano na lang talaga, yung pang solder mask na lang yung inaantay natin dito para magawa natin. Okay na pala to. Yung sa harapan naman eh, ano na lang yan eh. Sana dumating na yung ano, Yung inaantay natin. Saglit lang mga okay, mga boss, so matagal pa pala dumating yung solder mask, kaya napilitan akong i-testing na lang to para i-final na natin. Siguro pag dumating saka ko na lang balutan yung corroded dito o yung natuklap na mga ano. Tinisting ko na muna para malaman natin kung gumagana mga boss. Nakadan pa rin ang test valve. Yung gumagana naman pala. Nagkaroon lang ng loose tong switch pero okay na. Ayan o. Uy, nawala. Ayan, naglulus yung ito, lilinisan ko na lang to. Left and right na yan, left and right. Left and right na yan. Hindi pa naka-on yung loudness niyan. Saka S-bass, oh. Naglulos din. So, okay na to mga boss. Lilinisan ko na lang yung switch at okay na to, gumana na. Pakalinis ko pag dumating yung silver, <laughs> silver, yung ano, yung solder mask, babalutan ko lang dito, tapos yung switch okay na. Pero yung vlog natin hanggang dito na lang siguro, napagana naman natin to eh. Kunting diferensya na lang yon yung sa mga switch na madumi. Pero hinugasan natin kasi yung board niyan eh. Ang bilis naman masira nitong ano na to. At magti 3 years pa lang tong amplifier na to. So yun lang mga boss, at success. Success yung repair natin sa Konzert av-502h. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.